Hello! Magandang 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 maganda pa rin tayo. Magandang magandang gabi, araw at uh, uh, every minute sa inyo mga kabertudes. Uh, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagsishare, nakasubscribe at uh, nagla-like na at comment dyan uh, sa aking YouTube channel. At maraming maraming salamat sa inyo. Ito nga pala ang aking um, vlog ngayon ay yung mga tao na na mga pala report ng akin. Hindi pala sila tao. <laughs> Hindi pala sila tao kasi sila yung mga pala report ng aking account. So hindi lahat na account ko marireports nila. Kaya uh, mayroon tayong mga nadiskubre or nadetect ko yung mga taong nagre-report sa akin ay mga Uh, alagad ng mga ano, alagad ng mga negatibo, alagad ng mga <laughs> alagad ng mga demonstrative, no? Uh, mga demonstrative. Okay. Um, tingnan nyo yung video ko na yan na nandyan. Uh, makikita nyo yung pinakita ko mga video. Napakadami nilang uh, report-report ko, no, at uh, pakawala ng mga Uh, computer system or yung tinatawag natin na na troll. Ayan, ang daming troll, hindi sila tao. At uh, iba't ibang bansang ginagamit at iba't ibang mukha at iba't ibang mga blankong uh, sign. Kaya maraming mga troll yung mga nagre-report din sa akin at uh, meron din na na um, nakikitaan ko na pwede ko rin naman silang i-report. Kaya Um, good ano na lang sa inyo, uh, good luck na lang sa inyo. Pagpatuloy niyo yung gawain niyo na yan, na report ng report <laughs> ng aking account. Bata, mga spy, napakadami na nag-i-spy sa akin, ano? At ilang beses ko ba sasabihin sa inyo na baka napag-iinitan niyo lang ako at nagkakamali kayo na hindi ako um, solid talaga na Duterte at saka hindi rin ako solid na Marcos. At wala akong pake sa inyong mga pinaglalaban na awayan or uh, kaguluhan. Basta ako, uh, nagtatarot card lang at binibigay kong mensahe para sa mga hinaharap at nakikita natin kaguluhan, no? Doon lang ako sa gitna sa pagpapahalaga at uh, pagbibigay ng magandang uh, pagtingin sa ating bansang Pilipinas at sa mga Uh, pag-iisip ng mga tao at mga gawain at mga nangyayari, no? Kaya nagbibigay lang ako ng mensahe. Kaya sa lahat ng mga kabertudes ko, mag-ingat din po kayo kahit check nyo rin po ang inyong mga account na baka maaari or meron nang palang mga nag uh, report-report din ng mga troll. Ayan, ay i-block nyo na kagad ng manggat maaga na. Kaya itong video na to, uh, makikita nyo kung ilan kadami at gaano karami. Hindi pa yan tapos. Araw-araw, every hour and minute yata nagpapasok ng mga troll para report-report ako. At syempre, uh, hindi naman pa rin sila magtatagumpay at uh, kahit naman report-report nila yung aking mga account sa F B, eh, pwede naman akong uh, makontak sa mga uh, naghahanap sa akin dyan. Andyan na sa inyo kung paano nyo ako makokontak. Kaya maraming maraming salamat naman sa lahat ng mga client ko, ng mga ng mga customer ko ngayon sa iba't ibang bansa. Ah, shout out sa mga nagpapa-shout out sa kanya, Japan, Italy, uh, Qatar, Hong Kong, Taiwan, uh, Cyprus, uh, Netherlands, New York, L A. <laughs> Ang dami, hindi ko mabigyan. Parang buong buong ano na, no, buong mundo na nakakapanood at uh, nakasubscribe sa aking YouTube channel. At syempre, maraming maraming salamat sa inyo. I love O F W. Mag-ingat po kayo dyan, syempre. At uh, dalangin ko palagi ang inyong mga tagumpay at uh, kaligtasan dyan sa mga kaguluhan saan man kayo naroroon ng bansang magugulo. Kaya maraming maraming salamat at take note, mapapanood nyo na rin at malalaman nyo na rin yung mga nakaraan kong previous na aking mga video at maaari ko rin kayong bigyan ng reaction video doon sa aking mga naunang video. Kaya lang hindi rito sa channel ko na to. Maaari meron akong bagong channel sa YouTube na puntahan nyo rin. Pero sasabihin ko na lang po pagka ready na ako. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga client at uh, lahat ng mga umorder ng Lucky Charm and Protection. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre, uh, hindi tayo basta-basta at hindi mo alam kung kailan ako bibira. Kaya ayan, uh, or kailangan lagi lang tayong handa. Kaya mga kabertudes, ingat po tayo sa mga troll at uh, mga mapagpanggap na tao at uh, mga mga ano, gaya ng mga sinabi ko, yan nangyayari na ngayon, yung mga pagpapalit-palit ng anyo, pagpapalit ng damit o balat, o pagpapalit-palit nila ng mindset o kaligayan. Ang kaguluhan ngayon ay magbubunga na ng mga kabutihan, kaya mag-ingat tayo. At mag-ingat din kayo ang mga negatibong nilalang at mahihinang nilalang at uh, nalululong lamang sa mga uh, maling gawain o kapangyarihan o mga di magandang mga bisyo nyo sa buhay nyo. At uh, syempre, happy lang tayo, good vibes lang tayo para akit swerte, always panalo, always tagumpay!
Siyempre, marami naman tayo. Kamusta naman ang mga basher natin na na please lang, wag na kayo mag-bash-bash sa akin dahil baka sumikat pa ako. Ayoko naman magpasikat. <laughs> Siyempre, ayoko talaga ng mga magugulong buhay. I have a peace of mind at uh, malaya ang ating pamumuhay at tahimik. At syempre, sa lahat ng mga hindi naliliwanagan pa dyan at pinipilit ang mali, sige lang, ipilit nyo, baka makabuti sa inyo yan. Basta ang hindi nakikinig ay maaaring manginig. Yan. Kaya, um, maraming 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 marami na akong warning sa inyo na hindi nagtatagumpay ang kasamaan sa kabutihan. Ayan. Kaya ito mga ka-Virtudes, lahat yung mga nag, ano sa akin, nag, uh, re-report mga bot, <laughs> bot, <laughs> mga, mga report pa more, yung mga nasa system ng computer or ewan ko kung ba't napapayagan ni Meta yan or yung ganon. Um, na kung aning-aning na lang o sino-sino na lang mga troll yung pwedeng magpag-report ng account na kahit wala ka namang kasalanan o wala ka namang pinopost at wala ka namang any ano, basta personal na may mga nami-personal na troll na hindi naman sila tao, naka-occupied na yan sa computer. Kaya block na lang natin na i-block yan, ano? At uh, eto sila, kadami. Ayan, panoorin nyo. Ayan. At maraming maraming salamat sa inyo. Thank you. Ang dami nila, oh, mga ano, mga mga troll. Ayan, troll na mga kalam, kalam na insecure sa akin at nag uh, pinag-iinitan yung aking account. <laughs> Hindi kayo magtatagumpay! <laughs> Kaya maraming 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 salamat sa ating Goddess Tagumpay. Thank you, thank you very much. Bye-bye.
So ayan, nakita nyo, di ba? Ang dami nila, hindi pa yan. Halos araw-araw nagbablock ako ng mga report-report na yan. At syempre, yung iba, pagka gusto, may, may nakikita ko, pwede ko silang i-take break talaga. Report ko rin sila. <laughs> Huwag niyong gawin sa kapwa niyo kung ayaw niyong gawin sa'yo. Okay? Thank you very much. God bless. More power, more blessings sa inyo. And abangan niyo yung susunod na video ko. Kaya syempre, dapat lagi ka nang naka uh, like and share ng aking video. Syempre, subscribe na. Marami pang hindi nakasubscribe sa akin. Kaya, bahala kayo <laughs> kung isa-subscribe nyo ako. Hindi. Okay, bye-bye, bye-bye. Bahala na kayo. I love you all and more power, more blessing. Mag-ingat po mga O F W. Siyempre, I love you all. Thank you. At sa mga customer ko, client ko, sa lahat ng mga subscriber ko, sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa. I love you all. Thank you.